Good day mga kacycle. We decided to take the challenge of Route one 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 by Mangkalas. And this is consists of Cardiac Hill, Sampaloc, Sungay, Rebpal. At uh, pag natapos ka sa Rebpal, pababa ka ng National Road to New Valley. Enjoy the vlog! Alam mo tong Sungay mga kacycle, napakabanayad nito.
Alpha.
Napakagandang warm-up bago ka lumaban sa mga matitinding ahon ng Route one one one. Ang ganda rin ng uh, ruta na ito.
seventy percent ng tira.
So this is a uh, rolling hills.
Yeah.
So tingnan nyo na lang. Meron din tong seventeen percent gradient.
Rolling may downhill siya.
Pero maiksi lang.
Siya. Sasakit ulit. Ganda ng lugar. Moton. Baka naman.
Aling Pinas Bike Stop. Ito yung bike stop dito sa Cardiac.
Beautiful place. Nice bike, may konti. <laughs> So, tapos na namin yung Cardiac. Pababa kami ngayon Sungay. Ah, pagbaba, aakyatin na dito. Then, uh, I think after that, Red Pal na. Baba rin pala ng Sungay. Oh. seven.
Alam mo, ang ahon sa Sungay, napaka, napaka-calm. Mahirap din siya pero calm kasi ang daming puno, may lilim. So, after nga ng Cardiac, Sampaloc, yan, kumain muna kami dyan bago kami mahirapan umahon sa Sampaloc na napakaasim.
Sampaloc. Sampaloc climb. Ayun o, Taytay.
Ayun yung aakyatin namin, no? Sige, let's go!
S M B C. Yun daw, climb. <laughs> one percent. five percent gradient. Pero parang pababa, pero may gradient.
Sungay lang kami, sungay uh, hill ay akyatin to.
Dito pa lang sa pababa na ito, alam ko na.
Ang oras is ten twenty A M.
Ang hirap ng akitin namin. Kaya pala sungay ito, itutuhugin ka.
So,
Kaya dito pala napapaisip na ako, tanghalin tapat, aahon kami.
starting na.
Sobrang init. forty-four to forty-five degrees.
Hey.
Sampaloc lang. Galing kami dito sa M S R.
Nice. Ingat, ingat.
Ingat, ingat. Ingat. Dami pa yan.
Okay.
Gusto nila yung talagang mga kalas Route one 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 eh.
Hey.
Ay! Tayo tayo.
Yes.
Basta.
Yeah.
Thanks, thanks.
Patayan?
Nag-register kami sa Cavite.
Excuse me.
Nag-register ka?
Nag-register siya ni Ronald.
Sino samahan mo?
Si Richie at saka si Joe.
Nag-register din sila?
Ilang kit niya? Ano yan, sarap.
fifty na. Tumpak lang.
Pagpatag, bitin.
Saan galing, sir?
Laglag, laglag. May hawakan ko.
Sir, taga saan sir? Piñas?
Bike all the way kayo?
eleven ten. Uh, it's forty-four degrees. So, pahinga muna ako sa napakagandang view na to. Ito muna ako. Di naman kailangan magmadali. Di naman to contest. Recovery ride lang. So, no need to rush. So, enjoyin lang. one one one. Mahirap din siya. Dapat talaga sobrang aga. Init eh. Para taga saan? Taga saan kayo?
Taga Santa Rosa po, Arvin, Arvin Beringal po.
Uy, saan tara? Ayun. Ito bro.
Kuya Ron Evangelista po. Uh, Leo Espinosa po. Randel po.
Ayan, mga bago nating kaibigan dito sa Revpal.
Thank you po.
Okay, eh, tingnan mo nga. Ano yan? Yun oh, sticker oh. Yes. Thank you guys.
Marcos Mansion.
Ano, baba na tayo. Salubungin na lang natin siya.
one twenty-six.
Kay ano, Queenie.
And Tops. Jake.
Saka ito.
Pau. Ryan.
Ah.
And the Papo.
Oh, ang ganda nga.
Papoy.
Grabe ito mga kasama.